Good morning, guys! Nung March thirteen nga nang dumating kami dito sa New Delhi galing sa Pune, ito agad yung pinuntahan namin sa hapon pagkatapos naming mamahinga. Dahil ito ang lugar na napaka-espesyal dito sa puso ko. At ito ang Lodi Garden. Ito yung madalas naming pinupuntahan sa aming morning walk at saka sa evening walk dahil napakalawak ng lugar na to, napakaganda, napakadaming bulaklak, napakadaming puno at napakadaming ibon. Kaya kapag mayroon kaming oras, lagi kami, lagi kaming pumupunta dito. Mayroon kaming dala-dalang kape para sa morning. Dahil guys, napakasarap maglakad dito. Napakasarap talaga maglakad dito. Nag-e-enjoy ka habang ikaw ay naglalakad. Ito ay open sa lahat. Itong garden na to ay open sa lahat. Pwede kang mag-picnic, pwede kang mag-photoshoot dito. Lahat pwede mong gawin. Mayroong mga nagyo-yoga, may naglalaro ng cricket. And alam nyo ba guys, may mga uh, aso rito ah. Dinadalhan nila ng mga pagkain kaya ang tataba nila. Mayroon din silang gatas na iniinom sa umaga. Tapos dinadalhan din nila ng mga lutong pagkain. Kaya ang suswerte ng mga aso dito, ang tataba nila. At alam niyo ba ang maganda rin dito ay nag-iiba ang kulay ng Delhi or Lodi Garden dahil sa mga bulaklak. So iba yung inilalagay kapag spring, ibang bulaklak ang inilalagay kapag winter, then yung normal days. Kaya maganda talaga ang pumunta rito. Napakatahimik and at the same time guys, yung puso mo ba nare-relax kapag pinupuntahan mo to or naglalakad ka lang or umuupo ka lang tapos nakikita mo yung mga tao, mga bata, masayang mga naglalaro. O sige, hanggang dito na lang yung kwento. Bukas ulit. Bye!